Pinagpalang araw po mga kabatang. Ari po, may kasama po ako dining Alipores at pakakainin ko po ng Lomi dines, the best Lomi in the world na aking natikman kay Tamek.
Kakain Lomi. Ah!
Parang nung pagkagraduate ko ng high school ay parang patatlo pa lang ulit akong balik din ay simula nga noon hanggang 1994 hanggang ngayon. 29 na taon na pala. Talaga namang kahusay at kainam ng lasa din kay TAMEK Lomi House na rin. Ayan. Pasok tayo. Ganito pa rin ang kilomay.
Eh, ikaw pala ngayon ang special guest dito ah.
Abay, narito pa yung
Uy, narito na yung kaibigan si Tamek oh. Ito yung the best Lomi house in the world.
na aking natikman at natimusan ay 29 na taon. Ay katagal na. Husay!
Dito kami kumakain noon. Ako'y high school pa lamang. Kay Tamek. Oh, hindi pa rin nababago yung kanyang ano.
Estilo o lugar o yung kanilang kainan, ganito pa rin ang itsura. Oh. Ay ako'y gumraduate ng high school ay 94.
Grabing lalaki ng special dining Lomi kay Tamek talaga oh.
Oh. Oh.
Yung malumay.
Ito hong luming ito ang tumatak sa aking panlasa. Sobra ho talagang sarap sa aking panlasa nito. At saka ito may ilang gulay.
Biyahe natin ngayon.
Carrots at saka Chinese cabbage.
Guys, ganito po guys.
At sa hindi pa po nakakain ng lumay, ay
Umpisa kalamansi.
Yes.
tuturuan ko po kung paano kain ng lumay. Yan. Pagpipiga muna ng kalamansi, lalagyan ng sili.
Tapos yung siling armonas, baak-baakin,
Ganyan.
Gumalaw na agad ah.
lumipad.
Ayan, lalagyan ng siling gayaan, labuyo. At kung may sibuyas naman ho, ay lalagyan din.
Tapos lalagyan ng toyo.
Sa iba naman ho ay may sinangag na bawang kung sa lamesa.
Ang panan
At meron din hong spring onions, depende ho sa may lumian. Pero ho, ari katalonari ang original, lalagyan lang ng toyo, kalamansi at sili, ay di husay. Minsan na may paminta pa rin, naglalagay. Ito na, oh. Oh, yan na. Ang sibuyas, lagyan na.
Sibuyas oh, lagyan mo sa tuyo.
Oh, wait lang.
Lagay diyan.
Ariyaw, lalagyan ng sibuyas na may sili.
Dire.
Tapos paghahalo-haluin.
Tapos, parang gagawin kaya lalagay sa plato.
Oh, ganyan lang ho yan.
Lalagay sa plato.
Depende ho yan sa kakain at nakain.
Sarap ng video mo ngayon.
Tapos ang sunod niyan, ang tamang procedure niyan ay ilalagay sa isang plato.
Sana all.
Tsaka naman kakainin. Ayan ho, yan ho. Oh, kaganda ng atay. Ah. Sarap ho ng atay din. At saka ang flavor ho niya ay manok. Yan. Bukod pa yung mga chicharong yan. Itlog. Atay, talagang itong mga panlasang itong the best. Ayan, lalagyan din ng sili na may kalamansi at tuyo.
Lagay ang sarap. Kain na na.
Husay na. First bite.
Eh, diretso lang.
Tikman, timusan.
First bite. Hindi ko papakita.
Ayos.
Ano, husay.
Magaganyan ko mamaya pagkakain mo.
Aba. Taas ang thumbs up.
Okay.
Oh.
Solve.
Hindi, ibaba mo lang.
Husay na husay.
Hindi kita pa. Gusto mo pakita kita? Oh. Yan. Okay. Kain, tuloy.
Please subscribe my YouTube channel and FB page, BatangKurat. God bless us all.
Finished product.
At arihaw, di niya pinagpawisan, sina Utoy sa finished product na aray. Sa Lomi ni Tamek, kasarap, kahusay. Mabuhay! Tamek dini sa Barangay Janopol Oriental.